Welcome to Amore Vlogs! Oh, tinan mo naman, heart shape. Naku, kulang yung lalagyan natin.
Okay, sali mo na doon.
No? Ito yung buko natin, guys. Grabe. Salin lang natin, guys. Ayaw. Lumabas ka dun, boy. This is it, guys. This is it, the buko. Look at the buko, guys. So yummy.
<laughs> Kulit mo.
<laughs> Buko natin, guys, no? So, bubuksan na natin ang ating buko, guys. Ito ang ating buko. Hirapan si Mahal mag. Ano, guys? The coconut nut. So, dyan galing ang ating buko, guys. So, napakadami nating mga buko, guys, diba? Nakita niyo yung mga buko natin. Grabe, guys, to the highest level. Yun! Ang laman. Wow, sarap! Magpakibideo ko, inumin ko dyan, di pwede. Inumin ko dyan. So, ito na nga, guys. Ito na ang ating buko. Nandito tayo sa likod bahay. Bye, pakitas. So, ito na, guys.
Ito mo inumin tayo.
Saan? Ayan. Kulit naman ito. Diyos, ang kulit.
Ay na, maligo ka na doon. Ulit pa yun.
Basang-basa ako, guys. Buisit.